Hello everybody! Bumili nga pala kami ng dalawang uh, shovel tsaka dalawang wheelbarrow kasi kakailanganin ng aking mga trabador sa paghahakot ng lupa. Yan pong lupang yan yung naiwan pa ng backhoe. Eh, hindi naman po kasi yan matanggal ng backhoe kasi yung uh, rounded wire ng Meralco na nakakabit dyan sa pinakalupa, hindi daw po namin yan pwedeng tanggalin at mape-penalty. So, nag-wait kami ng weeks bago natanggal. So, nakaalis na ang backhoe. Kaya ngayon po eh, ito na. Sa tao na lang po pinapagawa kasi kung pababalikin ko ang backhoe, uh, nasa fifty thousand, twenty-five papunta, twenty-five pabalik, transportation pa lang po yun. Then, another three thousand five hundred kada per hour po yun. So, sobrang mahal. Ang sabi naman po nila sa akin, eh, kaya naman nila. So,
We have another worker.
Okay, sir. Tanggap mo ba?
Let's see if you want to go on in the pouring rain. Mary Lou, they work in the rain. You?
Yes! Shovel!
Hoy, kumikidlat na! Sobra talaga ang lakas ng ulan. Pero sila talaga, eh, sabi ng husband ko, tumigil na muna. Pag ayaw nila. Ah.